Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga manlalarong pasok sa tatlong All N B A teams ngayong araw. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong bagong batang center, ang Los Angeles Lakers. Kasabay nga po mga katrops ng pagsisimula ng Conference Finals, ay ibinulgar na rin naman nga po ng N B A ang mga players na nakasama sa kanilang tatlong All N B A teams. At sinimulan nga po ito ng kanilang first All N B A team na kinabibilangan ni Shai Gilgeous-Alexander ng O K C Thunder, Luka Doncic ng Dallas Mavericks, Jayson Tatum ng Boston Celtics, Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks, at si Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Susundan na rin naman nga po ito ng kanilang second All N B A team na binubuo ni Jalen Brunson ng New York Knicks, Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves, Kevin Durant ng Phoenix Suns, Kawhi Leonard ng Los Angeles Clippers, at si Anthony Davis ng Los Angeles Lakers. Habang ang third All N B A team naman nga po ngayong season ay kinabibilangan ni Stephen Curry ng Golden State Warriors, Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers, LeBron James ng Los Angeles Lakers, Domantas Sabonis ng Sacramento Kings, at si Devin Booker ng Phoenix Suns. Pero kung may nakapasok nga po mga katrop sa All N B A teams, ay meron na rin naman nga po ditong na-snub gaya na lamang ni Bam Adebayo ng Miami Heat, Jaylen Brown ng Boston Celtics, Paul George ng Los Angeles Clippers, Damian Lillard ng Milwaukee Bucks, at si Kyrie Irving ng Dallas Mavericks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bagong batang center, ang Los Angeles Lakers. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, napatunayan na nga po ng Minnesota Timberwolves na epektibo talaga ang kanilang tatlong sentro para mapigilan si Nikola Jokic at matalo ang ating defending champion sa Denver Nuggets sa isang seven game series. Kaya dahil nga po dyan ay mismong si Rajon Rondo na nga po nagsabi at nagbigay ng payo sa mismong front office ng Lakers na mas kailangan na nga po ng kanilang team ng bagong sentro kesa sa isang bagong superstar. Yes, dapat nga na pong gawing prioridad ng kanilang team ang pagbuo ng tatlong center sa kanilang front court gaya ng ginawa ng Minnesota Timberwolves. And speaking of center mga katrops, mukhang may mga batang big man na rin naman nga po ang target na kunin ng Los Angeles Lakers sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. Sa katunayan, ayon nga po sa lumabas na balita ngayong araw ng sikat na N B A insider si Shams Charania ng The Athletic, inimbitahan na nga daw po nilang college sensation na si D J Burns Junior ng N C State para makipag-workout sa kanilang kupunan sa mga susunod na linggo. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, si D J Burns nga po isang six foot nine na center na mala Jokic ang galawan sa ilalim ng basket dahil sa pagkakaroon nga po niya ng soft touch at pagkakaroon niya ng playmaking skills na magagamit ng Los Angeles Lakers. Nakapagbawas rin naman nga daw po ito ng forty-five pounds ng mga nagdaang linggo, kaya sigurado na nga daw po na maganda na ang kalagayan ngayon ng kanyang pangangatawan bago pa man siya pumasok ngayon sa darating na twenty twenty-four N B A Draft.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.